Gago wala pa si ano, wag muna lumabas.
<laughs>
Wag muna lumabas, kahit bahala na kahit
Nag-lock screen ako, nag-lock screen.
Hindi, kaya yan, kaya yan.
ma-capture nila.
An ano ka caption ko dito as ang BeasTDaK
Ayun, ayun, ayun.
Ayun, game, game.
dinurog ng mga ng newbie ng Ascent.
Food ah, food ah, food, food, food.
Hmm, gago di mo masabi newbie
<laughs>
Food kayo, food, food. Walang food.
andito ako, eh. <chuckles>
Healer newbie, lagay mo.
Newbie healer namin.
That boy.
Tas ano, yung yung heart heart tas yung mga biceps tas one hundred percent. Tas yung umaapoy.
Ah, ang sakit ng ano, Even Song.
Ayoko na to.
Sumakit yung even ano nila, yung apoy nila na may phoenix. Sino yun? Tawag doon. Lutang.
Agro lang, agro.
Kaya.
Sino?
Yung Cobra. Agoy, sakit!
Oh.
Ano yun?
Naka-R B.
Ano yun?
Naka-R B, naka-R B.
Bagsak ako.
Eh, wag kayong tumakbo.
Talaga yan.
Pala, nag-resi ako.
Naka full stack.
Ay,
Hindi kayo
Ayun, ubos.
ano?
matakot.
Ge, ge wag kayong matakot, ba't kayo natatakot?
May healer pa din kayo, guys.
Hmm, patay ko.
Punta na ako, punta na ako, punta na ako.
Oh, heal. Heal. Wag wag masyadong wag masyado wag masyadong mayabang, wag masyadong mayabang, balik.
<laughs>
Yo. Yo. <laughs>
Balik na, balik, balik.
Tayo ko.
Hindi.
Ah, Hishi, Hishi.
Hindi, hindi.
Ah, regen ka muna.
Tingin ko lang sarili ko, ah.
Yes, subukan ko i-cancel yung inyan. Hindi pala. Unpredictable.
Ay, i apo, my God, ba't ka tumatakbo man?
I'm dead.
Don't don't run.
Ay, sorry.
Patay tuloy siya na. Ge kite, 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 northwest, northwest, northwest.
Oh, oh, come on, bitch, come on. Burst nyo to.
Si Sab pala yun gago akala ko si Apo. Sige, full yan lahat ng heal.
Ah, wala pala, wala na pala akong food. Ta
Yeah, bobo mag-R B oh. Ay, bobo mag-kingmaker oh.
kaya pala wala na akong sustain, wala na pala akong food.
Wala akong laser.
Kaya niyo. Ah! Ah!
Pre, pre. Wait lang, pre. Hindi ko kaya sumunod, oy. May nasa likod natin.
Balik na, balik na, balik na, balik na, Apo, Apo. Balik na boys, balik na boys.
Cutie pie kasi yung naka-werewolf, eh.
Funnel lang, funnel, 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 funnel lang, funnel.
Ba't ako ina ba't ako inaatake na ito? Marunong ba to?
Ka daw pre.
What's yung damage?
Hmm, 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 walking walking leather jacket ka? Walking mercenary jacket, kami walking ano, walking walking tango.
Bumalik ka dito.
Walking battle mount. <laughs>
Ah, um, nice set. Okey. That's how you do it boys.
Yung
That's
Wala pa na ma...
damage.
how you do it boys.
Hmm. Hmm, tuma tumatakbo na si Utoy.
Dito, dito,
Wait lang. Wait lang.
Utoy.
dito. Puta.
Balik na, balik na, balik na, opo.
Uy, uy, H J, H J, malapit dyan.
Ang lalim masyado, lalim masyado pre.
Handicap.
Cap lang, cap lang, cap, cap, cap lang mid, cap mid.
Handicap pre. Handicap pre. Mobile yung healer nyo ah.
<laughs>
Ay, yun oh, gago. Oh, pre naka ano lang ako, eh, naka-cellphone yung keypad pre.
Wait muna, wait muna, wait muna. Wait muna. Hold down pa rin ako.
You know.
Yung mercenary.
You know.
<chuckles>
Uh, imagine, natatalo sila sa mobile na healer.
Alam mo yung alam mo yung ano, alam mo yung Samsung, yung yung keypad?
Kinakap nila yung taas.
Dun ako
Wa-, wag
Sit, sit.
naglalaro.
tayo ano, ang kumukuha sila ng objective sa taas.
Sit.
Pag malayo tayo sa ano.
Ah, gago wag kayong ano, wag niyong ano, wag niyong wag kayong mag-trash talk guys. Ano niyo lang, i-backstab niyo lang guys na di sila di nila nadi nadidinig.
Oy, may nagbabackup. Sayang. Kaya ba kunin yan?
God, oh my no, oh no.
Kaya yan, kaya yan. Hindi naman pumapalag yan.
Kaya, kaya. Pero wag niyong ano, wag kayong
Arena.
Oh no.
magpahabol, ah. 'Pag may namatay na dalawa sa'tin makukuha nila yung outpost.
Uy, yan. May sport sa kanila.
Ba't wala si A J sa ano, party niyo?
Magkano, magkano, magkano?
Wala.
Wala oh.
Kinakap yung dulo.
Healing, healing.
Ge, three, two, one.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ako pinag pinag pinag-ano,
Pag nagdikit, pag nagdikit.
Sustain ko muna sarili ko ah.
pinagtitiktik ng dildo gago.
Agoy.
Ge, sustain ko yan.
Nice one. Thank you, thank you. Ah, dato pala nag-resi, nag-resi
Hindi kaya.
Ay shit.
pots na ako.
Di ko na. Di ko na-sustain dun, ah.
Kalimutan ko may resi pots pala ako.
Naubusan na ng ano, eh, naubusan na ako ng aking ano.
Patay.
<coughs> Ay, nakalimutan ko rin pindutin yung mercenary show. Wala pala silang silence kaya pwede ko gamitin kahit kailan yun. Man.
Ge, habulin niyo. Hmm. Oh, heal.
Ah, objectives, objectives. Ubos sila.
Oh, heal pa.
Babato ng nila.
Ah, kap, kap sa, kap sa baba, kap sa baba.
<laughs>
Objectives.
Ang cute ng heal, ah. Wala na, talo na 'to.
Yeah, at least, at least meron, no?
Hmm.
Ito, ito, may, may papalag pa pala.
Meron pa ba?
two zero?
<laughs> two zero.
Oh. <laughs>
Ah, chat kayo, chat kayo.
<chuckles>
Chat. two zero.
Pero kaya kaya pa ba today?
Ay, sakit.
Putang ina, hedge. <laughs>
Sakit yung isa natin.
Hindi mo hindi mo agad ni ano, tinapon yung E mo.
Kapo, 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 kapo,
Nag-type pa ako eh.
<chuckles>
kapo, kapo, kapo tea.
Wag pas ko rin.
Cappuccino.
Mamatay kayo.
Patay yung Kingmaker.
Ay, yun na nga.
Yun.
I'm here.
Grabe naman sir, grabe naman gano'n. Walang gano'n. Daig pa blight ng gamit ko, eh.
You know.
Nice one.
two zero. Sana chat kayo, no? Yung say, yung, yung shout ba?
Basta.
Yung may bubble.
Wala ako sa party.